Guys.
May bigas kayo po?
Mayroon po. Uh, isang kilo. Ano pa po? Hello everyone! Welcome po sa aking channel, Marylou D Vlog. So guys, for today's video, gusto ko lang ibahagi ang diskarte ko para makumpleto natin yung ating mga paninda para balik-balikan tayo ng ating mga customer. So ganito ang ating gagawin. Kaya panoorin nyo lang to hanggang dulo para magkaroon kayo ng konting ideas. So ayan guys, maulang panahon pa rin at busy nga kami dito sa aming tindahan guys kasi may inayos dito sa harap kaya naman ang dami pang kalat. So dumating na nga kanina yung ating in-order na isang box na mineral, maliit, and then isang malaki. So nilapag muna natin dyan kasi nga basa yung ating semento, di makapaglapag kasi panay ulan na lang, basa yung sahig, no? At siyempre guys, di mawawala ang tuyo dahil nga may naghahanap. So ayan, may tinda tayo. At dalawang klase yung ating tindang tuyo guys. Mayroon tayong dilis and then sa naghanap.
Kasi may
So nagdagdag tayo dyan. At ito nga si partner, dahil nga wala siyang pasok, ito nga yung pinagkaabalahan niya, no? Naglagay siya dyan ng steel matting guys kahit maulang panahon. So di ko na nga nabidyohan kanina kasi may ginagawa din ako. Kaya hindi pa ako nakapagsabit-sabit dyan ng mga pangmerienda, ng mga paninda natin kasi nga nag-ayos pa dyan si partner. At itong itlog guys, mabenta din, no? Kaya ayan, at itong mineral ipasok natin muna yan sa loob, no? Pinapatong-patong lang muna namin kasi nga basa yung sahig. And then itong mga noodles, dumating nga pala kahapon guys yung ating order from Puregold at hindi ko na nga nabidyohan kasi ayan, dinisplay ko na kaagad para gumanda tingnan yung ating tindahan. So siyempre gusto natin na mapupunuan sila. At dito nga ay hindi ko pa na-displayhan kasi may ginagawa pa dyan si partner. At sobrang lakas nga ng ulan, no? Kaya ang hirap talaga pag maulan dahil ayan, nahihirapan din tayo kumilos at hindi natin malapag yung ating mga paninda kasi nga pumapasok kasi yung tubig dito sa loob ng ating tindahan kasi sabayan pa ng high tide. Pero konti lang naman guys, kaya gastusanan pa talaga namin kasi kailangan tambakan. So ayan guys, mayroon pa naman tayong ibang mga paninda. So ganito na lang ang diskarte ko. Kung ano yung mga mas mabinta, doon na lang ako nagpo-focus. Yun lang muna ang in-order ko. So ayan guys, natapos na si partner sa paglagay ng steel matting, kaya pwede na tayo mag-display ng ating mga paninda. So ayan nga lang, bitin nga lang yung kanyang steel matting. So bibilhan na lang namin ulit. Kasi may hinati niya kasi yan, kasi yung kahati ay ilalagay niya sa kabila. Kaya ayan, maganda na tingnan guys, no, doble na. So dumating na rin kanina guys yung ating order na alak. So ito nga, tatlong Red Horse na malaki and then isang box na Alfonso kasi today is Saturday, July twenty-six, twenty twenty-five, Tagay Day, kaya ready na natin yung ating mga alak.
Kaya ganito ang diskarte ko guys para maka-order tayo ng mas mabenta dito sa ating tindahan. Kaya unti-unti lang muna ang in-order ko pag hindi naman masyadong mabinta. At na-display ko na nga yung mga paninda natin sa harap guys. At biglang dumating nga itong si Rebisco at konti nga lang yung in-order natin kasi mayroon pa naman tayong stock. So ito nga guys, walang stock daw sila na dingdong. May order akong dingdong na sampu. So ito nga lang yung binayaran natin, two hundred sixty, kasi ito lang ang dumating sa order natin. Konti lang naman yung in-order natin guys kasi hindi muna ako nag-focus kasi ito ay mayroon pa naman tayong mga stocks dito, no? Ayan, mayroon pa tayo and then mayroon pa tayong sa loob ng mga stocks. Kaya doon muna ako nag-focus sa mga fast-moving items para makabenta tayo at hindi tayo maubusan. So ayan yung diskarte ko guys. Kaya ayusin lang natin itong dumating na stocks kay Rebisco. Ipapasok ko to sa loob guys kasi nakapag-display na ako. Mayroon na dito sa estante ng mga pangmerienda. Nag-display na tayo ng iba't ibang klase na pangmerienda at sinabit natin yung iba kasi nga di magkasya dahil, dahil maliit nga lang yung pwesto namin, kaya pinagkasya ko na lang talaga kasi hindi naman namin maparenovate kasi pag ano naman yung aming tindahan, yung kabila ay may nakatira din, yung kabila ano. So nagrerenta lang kasi kami dito, no. So kahit ito guys yung aming tindahan ay <laughs> mapasok yung konting baha ay di pa rin namin maiiwan-iwan kasi nandito nga yung ating tindahan. Kaya ang gagawin na lang talaga namin ay gastusan na, no, magsimentuhan na lang namin. So ayan guys, lumakas na naman yung ulan. Akala ko hinto na siya, no? Kaya mag-ingat po tayong lahat. Pag lumabas tayo, dapat may dala tayong laging payong. So ipapasok ko muna to sa loob guys kasi mayroon pa tayong stocks dito. Kaya ganito ang diskarte ko sa aking tindahan. So nag-focus muna ako sa mga mas mabinta. Kaya kay Rebisco guys, konti lang in-order ko kasi marami pa tayong mga natira dyan para makabili pa tayo ng iba pang mga mas mabinta dito sa ating tindahan. So ang gawin lang natin, basta dapat hindi pa rin tayo maubusan kahit hindi siya masyadong mabinta, magtinda pa rin tayo pero unti-unti lang yung ating orderin, no, para naman hindi magtagal dito sa ating tindahan. Basta yan na lang ang gagawin nating diskarte para yung mas mabinta makapag-order kaagad tayo, no, pag mayroon tayong extra budget. Kaya kailangan talaga may extra budget lagi, no, para pag mayroon tayong maisip na idagdag dito sa ating tindahan na hinahanap lagi ni Tomer ay makapag-order kaagad tayo. Kasi yung iba ay hindi naman mabinta, so wag na tayo muna mag-order. So papaubos muna natin. Ganun ang ginagawa ko guys para yung iba mapupunuan ko yung mga mas mabinta, no, para mabilis natin mapaikot yung puhunan. Kaya kailangan lang talaga masipag tayo mag-inventory upang sa ganun mamonitor natin kung ano yung mga mabilis mabinta dito sa ating tindahan. At ito nga guys, ang saya, ang daming in-order ni Tomer. Kaya salamat. Kaya ang ginawa ko ay hina, dito ko nilagay sa harap yung mga pangmerienda kasi alam mo naman yung mga bata, no? Yung iba hindi nagsasalita, tinuturo lang nila, kaya yan, turo lang sila ng turo sa kanilang daddy.
At ayan, ang bait ng daddy nila, oo lang ng oo, kaya salamat, ang daming nilang binili ng pangmerienda. Kaya ang saya talaga pag mayroon tayong sariling negosyo, no? Kahit paano ay nakasurvive tayo sa ating mga bayarin, nakasurvive tayo sa ating mga pang-araw-araw na mga gastusin. Kaya thank you Sari-Sari Store, thank you Lord, no? Malaking tulong po talaga kasi tulad nga sa mga anak ko, kuha lang sila ng kuha ng mga paninda dito kung ano yung gusto nilang meriendahin, o di ba nakakalibre na kami ng pangmerienda kasi dito lang din kami kumukuha sa aming tindahan. Kaya ayan, kaya kailangan natin ingatan, kailangan madiskarte tayo sa pamimili para mapalitan yung mga kinukuha ng aking mga anak guys, no? Kasi ayan, kaya dapat tayo bilang magulang ay madiskarte, no? Para hindi naman malugi yung ating pinoprotektahan na negosyo. Kaya kailangan tuloy-tuloy pa rin ang mayroon tayong maibigay sa ating mga customer. At ito nga ang saya dahil may nagpa-cash out. Kaya kailangan madiskarte din tayo, mag-isip ng extra income. Kasi kung aasa ka lang sa isang sa tindahan mo, so mahirapan ka talaga magpaikot. Kasi kung dyan mo kukunin lahat ng panggastos mo, ng mga pambayad mo sa mga bayarin mo, talagang mahirapan ka mag-rolling. Hindi mo kaagad mapalago yung iyong tindahan. Kailangan mag-isip ka ng ekstrang kita, no? Kailangan kasi madiskarte. At kailangan mayroon ka din malaking tiyaga. Kasi ako guys, nung nagpray din ako kay Papa Jesus at sa awa naman ay binigyan naman niya ako ng ekstrang kita kahit hindi naman ganun kalaki, paunti-unti. Pag naiipon mo naman, di lalaki din. Kaya kailangan lang talaga marunong ka din humawak ng pera, marunong kang magtipid, may disiplina sa sarili. So makakaipon ka kahit maliit lang yung ekstrang pinagkakitaan mo, no? So ayan guys, kasi lalo na ngayon talagang dalawa yung estudyante ko, yung isa magka-college, sa August yung pasukan ng isa kong estudyante guys kasi magkokolehiyo na. Kaya ito, doble sipag lang tayo sa araw-araw, no? Para sa mga bayarin, para makasurvive tayo. Kaya masaya tayo pag nakakabayad tayo sa ating mga bayarin. So ayan guys, at masaya din ako kasi nga yung pinagpipray ko ay natupad naman. Kaya thank you Lord talaga. Basta sabayan talaga natin ng kilos, ng sipag at tiyaga. Wala talagang imposible. So ayan guys, may nagsibilihan pa rin kahit maulang panahon. Basta kung ano yung mga hinanap sa atin ng mga customer, basta kumpletuhin lang natin kahit sa paunti-unti, no? Para balik-balikan tayo ng ating mga customer, para sa ganon, mabilis natin mapalago yung ating munting puhunan. Kaya hanggang dito na lang ang video ko. Maraming salamat po. Bye!